Nanggaling yung salitang karapatan sa salitang dapat. Kaya ibig sabihin, ang mga karapatang pantao ay dapat tinatamasa ng bawat individual, ng bawat mamamayan. Sa kasamaang palad, sa kasalukuyang lipunan o sa ating kalagayan sa ngayon, hindi ibinibigay o hindi tinatamasa ng mga mamamayan ang ating mga batayang karapatan. Sa katunayan, bukod sa pagkakait sa atin ng karapatang mabuhay o karapatan sa buhay, kagaya ng pinakasimple, karapatang kumain, karapatang magkaroon ng disenteng tahanan, ng kabuhayan, ng edukasyon at iba pang mga serbisyo. Kapag tayo ay lumaban at ipinaglaban natin ang mga karapatang ito, ipinagkakait pa ito lalo sa atin at lalo tayong binubusalan o lalo tayong sinusupil. Nakikita natin yan sa ating halimbawa, mga pagkilos, pagpapahayag o pagsasalita para sa mga binanggit na mga karapatan. Mahalaga na maunawaan natin o malaman natin kung ano ang ating mga karapatan dahil sa kasalukuyan, hindi ito basta ibibigay sa atin. Nakikita natin yan sa bawat araw na yung mga nasa may kapangyarihan o yung mga namumuno, hindi pabor sa mamamayan ang mga pinapatupad nila mga batas, mga patakaran at programa, at ang pabor ito sa iilan na mga naghahari-harian sa ating bayan, sa dayuhan, sa mga malalaking negosyante at maging mga Panginoong may lupa. At kung hindi natin ipaglalaban ang ating mga karapatan, pinagkait na rin natin sa ating mga sarili yung buhay na dapat ay tinatamasa natin sa araw-araw. Hindi tayo dapat magkasya na ganito na lang, na isang kahig isang tuka ang mamamayan. Hindi tayo dapat makontento na lang sa kung anong meron tayo ngayon dahil bilang mga tao, bilang mga mamamayan, dapat tamasahin natin yung yaman ng ating bayan. Dapat tamasahin natin yung dugot pawis na ating ibinubuhos sa trabaho, yung ibinubungkal ng mga magsasaka sa kanilang lupa, yung mga karapatan na daang taon nang ipinaglalaban ng ating mga ninuno at ng mga nauna pa sa atin. At mahalaga na higit sa lahat, no, na maunawaan at malaman ito o ipaglaban ng mga kabataan ang kanilang mga karapatan dahil hindi na natin nais na manahin pa itong Mga paglabag sa karapatan pantao ng mga susunod na henerasyon. Nakita na natin kung anong epekto sa ating mga mamamayan, sa ating kabataan, nung kawalang pag-asa na ibinibigay sa atin ngayon ng kasalukuyang lipunan. Mas maigi at tungkulin natin na maghangad ng isang lipunan na hindi tinatapakan ng karapatan ng mamamayan, na ang bawat mamamayan ay nakakakain, mayroong sapat na tirahan, mayroong disenteng kabuhayan, at hindi pinapatay, dinudukot o ikinukulong kapag sila ay lumaban para sa kanilang mga karapatan.